So yung magandang araw mga master, araw ngayon ng Miyerkules mga master, tinanghali na naman tayo, 7:44 na naman tayo nakalabas mga master. Unang booking natin to si ma'am, so nagpabook lang pala si ma'am. So anak niya yung nagbook, sabi ko kay ma'am is kung meron siyang cellphone dapat siya na lang yung magbook para safe tayo, sabi ko kay ma'am. Pero sabi ni ma'am, bihira lang daw siya nagsi-cellphone. Ayun na nga, at pagka-drop nga ni ma'am ay nagkasunod-sunod na yung booking natin dahil nga sa naka-auto accept tayo mga master. So para sa akin kasi mga master, mas mainam pa rin yung naka-auto accept kaysa sa mamili tayo na mamili kasi naiinip ako mga master pag nakatambay lang ako habang namimili ako ng pasahero. Kung halimbawa gagawin ko yun, no? So naisip ko lang naman yun pero hindi ko pa naman ginawa yung mga namimili ng pasahero dahil mula nung naging MC Taxi tayo, dahil matagal na tayong naging MC Taxi pero hindi tayo namimili ng pasahero mga master. So meron tayong pinipili pero yung mga alam natin na talagang reasonable naman mga master, lalo na mga nung panahon ng mga 2017 tayo naging MC Taxi, no. So dati kasi bumabiyahe tayo ng panggabi. So wala tayong pinipili dati, mapa-araw man o gabi yung biyahe natin. Kaya dati is pag sa gabi is talagang nag-iingat tayo, no? And pinipili natin yung pasahero na mga delikado kasi alam na natin yan kung saan yan, kung talagang lehitimong taxi driver ka, di ba? So yun na nga mga master, dapat ngayon talaga naka-auto accept na lang para sa akin ha. Pero kasi yung iba, gusto nila namimili sila ng pasahero dahil sinasabi nila diskarte. Pero sa tingin ko siguro yung pamimili ng pasahero hindi siguro diskarte ang tawag dyan. Siguro ang tawag dyan is panggugulang mga master, dahil siguro tsaka wala rin silang mga kamag-anak na nagbubook, no? So katulad ng kung mayroon kang kamag-anak na nagbubook tapos tinatanggihan ng tinatanggihan at hanggang sa umabot na ilang ilang oras walang mabook dahil nga sa tinatanggihan dahil malapit lang yung kanyang destination. Anong mararamdaman mo, di ba? So alam niyo mga master, sa mga nagko-comment dito na iba na tagapagmana raw ako ni Move It, pero hindi yun totoo mga master kasi binablog ko to, walang kinalaman dito si Move It. Binablog ko to dahil trabaho ko to, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung trabaho ko, kung ano yung ginagawa ko sa trabaho ko, pero hindi po ako bayaran ni Move It mga master, no? So hindi, binablog ko to mga master para ipakita sa inyo kung ano yung ginagawa ko sa pagbabiyahe, no? So yun lang mga master, sana maintindihan nyo at sa mga panay reklamo, sana tigilan nyo na yan kasi wala kayong mapapala dyan, no? So trabaho lang ng trabaho. Kung dumidiskarte kayo, di dumiskarte kayo, pero Sa totoo lang, mali yung ginagawa nyo, yung palagi kayong namimili ng pasahero, yung wala na kayong ginawa kundi mamili ng mamili. So ng long rides. Yan yung diskarte nyo, yung long rides yung pinipili nyo eh. So mali yan, talaga ang totoo yung sinasabi ko. Maling mali po yung ginagawa nyo. Dapat po talaga lahat ng booking is kukunin nyo. Yun lang. Bye bye.